Alright guys, sa mga nagtatanong po dyan kung kumakain po ba ng karneng baboy ang mga pagong, ang sagot po ay yes. Kumakain po sila, malakas po silang kumain. So, try natin pakainin sila guys ha. Ito na guys ha. Yan. Paborito nila yung karneng baboy. Lechon po yan. May birthday kasi kahapon. So, ayan. Yung sobra, papakain natin sa kanila. <clears throat> Yan. Social po yung mga alaga nating pagong guys. Kasi kung hindi hotdog, lechong baboy na pinaksiw namin or pirinito namin. Yan. Nag-aagawan sila pag baboy na yung pagkain. Paborito talaga nila guys is karne. <clears throat> Mas malakas pa nga silang kumain ng karne kumpara sa prutas eh, kumpara sa saging. Yan oh. Yan, ganyan po sila kumain guys. Yan. Sa mga nagtatanong bakit marami akong pagong, kasi sa gilid ng bahay namin may ilog. So yun, kung anong pagong lang yung pumupunta sa bahay ko, yun lang yung kinukuha ko. Kasi medyo maputik yung ilog. <laughs> Kaya pinapabayaan ko lang sila. Marami din ako nakikita naman sa ilog, pero pag pumunta sila sa bahay ko, ayun, alaga ko na sila. <clears throat> Yun oh. Yan oh. Yung isa parang nagtatampo ata. Oh, meron pang maliit dito guys oh. Yun, nahuli ko to nung isang linggo nung nakaraan. So, kaya yan. So, puro maputik yung likod nila kasi galing talaga sila sa ilog eh. So, hindi ko na lang nililinis kasi nakakapagod. <laughs> Pero yan oh, yan, malakas kumain. Yung iba medyo ano pa, medyo shy pa sila guys. Yan, nahihiya pa. Pero sa katagalan, kagaya ng mga ito, malalakas na kumain, is matagal na kasi sila sa akin. Mga mahigit 3 buwan na. So, yun, sanay na sila sa lugar. Yung mga baguhan, kagaya niyan, yung bago, at saka yan, no, at saka doon, no, mga baguhan pa lang yan.